Kaya mga idol, kumukuha ako ng mga malunggay mga idol para sa parang araw-araw mga idol. Kaya mga idol, malunggay. Ang dami malunggay dito mga idol yun oh. Kaya mga idol, mga malunggay yan mga idol. Yung kaibigan natin yung mga idol, yung nagbibigay ng malunggay. Kaibigan, yung mga malunggay mo dyan, kailangan madami para, para sa atin yan mga idol ha. Pakikita ko sa inyo para kung paano pampalakas ang malunggay. Oh, idol, wag mo na. Pakita mo sa pag ano ng malunggay. Ito! Yan.
Ito, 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 tinatanggal niya na yung dahon.
Hinimay ko para...
Ah, hindi pa, tinatanggal na sa...
Hinimay!
Hinihimay isa-isa yan.
Oo, sige.
Yan, tinatanggal mo sa puno.
Saan ba nakatutok yung camera natin?
Ang mga dahon.
Hindi nakatutok sa mukha ko.
Ayan o, sa... Ay, sa mukha mo ba? Sige, yan.
Yan.
Oh. Mga idol, tingnan nyo naman to.
Yan.
Kumukuha ng malunggay, pampalakas daw.
Oo, oh, pampalakas yan mga idol.
Oo.
Kaya mga idol, oh, malunggay.
Oo.
Ito, bulok na to.
Oo.
Pero pwede pa din niya kasi... Ay, wag na.
<laughs> Oh, talagang marunong to.
Yan mga idol, oh. Kumuha, kumuha tayo ng malunggay mga idol sa farm. Ano ba yan? Saan ba nakatutok yan?
Eh, sa mukha mo, oh, kitang-kita, oh.
Hindi na may malunggay.
Oh, sa malunggay, sama.
Kaya malunggay yan. Baka makita yung malunggay.
Oh, usog-usog ka dito para kita.
Oh, ayan.
Ayan. Ayan na. Mga kaibigan, ayan.
Yan mga idol. Mga kaibigan, mga idol. Yan mga idol.
Idol!
Yan, malunggay mga idol ha.
Malunggay, no, ito.
Pampalakas yan ng malunggay sa katawan.
Oh, oh, makikita niya yan, ayan, oh.
Maraming ano to, agri sa katawan natin mga idol.
Ayan, pinaikot ko.
Oh. Yan, yan.
Ayan ang may-ari ng malunggay, ayan.
Oh, yun, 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 yun.
Ayan.
Sige. Turo mo yan.
Um,
Hinakabis natin ang malunggay nila.
ang malunggay niya. Oh.
May farm sila dito ng malunggay eh. Kaya kayo mga idol, maglagi kayo magmamalunggay.
Oh,
Pag di kayo ng malunggay,
oh, ano, ayan, naglalakad, oh.
yan.
Ma Maong kayo ko.
Oo.
Kinukunan kita eh.
Kinukuha nga ng video eh. Pag ano ka muna, shoutout ka muna sa boss mo, walang pasok ka mo.
Oh. Oh.
Ba't ka bigyan ng trabaho?
<laughs>
Shoutout sa boss si Arman.
Ayan.
Holiday daw, kaya di siya walang pasok ngayon. Ang bihirang boss mo yan ah.
Ah, oh, ayan.
Double pay ba yan?
Oh, ayan, oh, mga kaibigan. Yung purong malunggay.
Yan mga idol.
Oh, oh, ayan.
Kaya ito mga idol, kukuha kayo malunggay, makikipagkaibigan kayo sa kapitbahay nyo may malunggay.
Oh.
Kasi pag di kayo nakipagkaibigan sa may kapitbahay nyo malunggay, hindi kayo bibigyan ng malunggay.
Oh. <laughs>
Kaya makipagkaibigan kayo sa may malunggay. Kasi pag di kayo nakipagkaibigan dyan sa may malunggay, hindi kayo bibigyan ng malunggay.
Ah. Ah.
Kaya nga ako nakipagkaibigan kasi may malunggay sila. Kasi pag bibili ka na sa kanlaw nito, mahal.
Oh, sabihin nyo na nga yung papaya, oh, maliwala kayong bunga ng papaya.
Papaya naman.
Oh, tingnan mo, oh, kukunan ko.
Malunggay nga.
Teka muna naman.
Eh.
Oh. Ayan, oh.
Bakit pamimigay mo ba yung papaya mo? Pinukunan mo?
Ayan, oh, ang papaya, oh. Oh.
Oo.
Oh.
Pamimigay mo ba yan?
Basta na hinog.
We.
Matabang ang hinog niyan eh.
Matabang. Ba't sinisiraan mo? Sabi matabang.
Matabang nakakain na ako eh.
Saan ba nakatutok yung malunggay na yan?
O yan oh.
Ito.
Oh.
Pwede yung mukha ko, baka makita ng malunggay.
Oh, yan oh.
Ayan mga idol ha.
Ayan ah, yan. Pinipitas niya yung malunggay sa puno.
Oh, ayan.
Yan.
Kaya kayo mga idol, magmamalunggay kayo. Ayan, dami ko na malunggay oh.
Oh.
Tuloy-tuloy lang magmamalunggay natin mga idol kasi sama ko mukha ng video.
Ang malunggay. Ah.
Ayan.
Bakit?
Pambira naman ito may kuha video.
Ay, hindi eh. Gusto kong kunan yun eh.
Sige.
Kakaway-kaway lang, kaway-kaway lang. Oh, yan.
Pambira talaga oh. Ano, artista ba yan?
Idol!
Ito, artista!
Oh, shit. Oh, mama.
Yan, kuha malunggay. Ayan, ayan, ayan.
Oh, yan. Ama. Ayan, pati kamay mo, kinukunan ko.
Oh, sige, sige. Anak, anak naman, para makuha na kita.
Ah, oh.
Ayan, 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 makulit to. Ayan, oh. Kuha na, kuha na malunggay. Yan. Pero maraming salamat sa iyo, Idol Torio. Tsaka Idol Arman sa pagbigay nyo sa akin ng malunggay. Shout out sa mga mahihinang nilalang! <laughs> Thank you for your watching!